Di napigilan ng isang rider na mag-flex sa SLEX kahit bawal ang bitbit niyang motorsiklo doon. Aminado rin siyang kamote pero pangarap lang daw niyang mag-ride sa expressway. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, King Sengco.
Mga kapatid, saan ang trip nyong ride ngayong 2024? Nako, i-push nyo lang po yan, huwag nyo lang gagayahin itong rider na nag-viral sa social media ngayong bagong taon.
Ako express ha. Raider dala ko, Raider. Express to, papasok ako.
Yan ang trip ng rider na ito para sa pagpasok ng 2024, mga kapatid. Ang motorsiklo niya na 150cc ang displacement ng makina, ipinasok niya sa South Luzon Expressway o SLEX. Yari, naloko na. 400cc kasi ang minimum displacement ng mga big bike na pinapayagan dyan. Siya na rin ang nagsabi na huwag siyang tutularan. Pangarap lang daw niya na makapag-expressway.
Unang-una, syempre, yung safety niya, safety ng mga nandun sa kalsada. At the same time, may video eh. So possible na may gumaya.
Bukod dyan, kapansin-pansin rin ang pagbabad ng rider na ito sa mahigit 140 kilometers per hour na takbo.
So doon pa lang, pinakita mo na, mali na nga yung pagpasok mo ng motor, which is 150cc. Tapos above ka pa sa speed limit, which is 100. So ano ba ang gusto niyang patunayan?
At ang pinakamalala sa nakapture ng rider sa road trip niyang ito ay ang pagtakbo niya sa sumubok na sumita sa kanyang otoridad. Ang ganyang klaseng trip, hindi naman po sa pagiging KJ ay malinaw na paglabag sa Republic Act 2000, kung saan kasama sa ipinagbabawal ang pagpasok ng motorsiklo na mas mababa pa sa 400cc ang engine displacement sa pagpasok sa mga expressway. Paglabag rin yan sa disregarding traffic signs alinsunod sa mga ipinatutupad ng LTO na kung saan may multa rin na 1,000 piso, mga kapatid. Bukod pa sa maaaring kaharapin ng mga reklamo na overspeeding at pagtakbo sa mga otoridad. Kaya naman para po sa mga naghahanap ng thrill at road trip dyan, hindi naman po bawal magpakasaya. Basta parati po nating irespeto ang mga batas sa kalsada. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.